Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Dr. Miguel Santos, ang inyong lingkod na doktor na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Handa na ba kayong pangalagaan ang inyong kalusugan ngayon? Ating tuklasin ang mga sikreto ng kinay na makapangyarihang pagkain na makakatulong sa inyong pamahalaan ang diabetes na parang isang pro. Manatili po kayo dahil ang mga payong ito ay maaaring magbago ng inyong buhay. Ang pagkakaroon ng diabetes ay hindi nangangahulugang kailangan ninyong isuko ang lahat ng inyong paboritong pagkain. Sa katunayan, ang pamumuhay na may diabetes ay maaaring maging mas madali kung alam ninyo kung paano pumili at magbalanse ng inyong kinakain. Mahalaga na maunawaan kung paano naaapektuhan ng iba't ibang pagkain ang inyong blood sugar levels at matutunan kung paano iakma ang mga ito upang matugunan ang inyong mga individual na pangangailangan. Ang mga carbohydrates, maging asukal o starchy foods, ay nakakaapekto sa blood sugar. Gayunpaman, ang pamamahala sa diabetes ay hindi nangangahulugang tuluyang pag-aalis sa mga ito sa inyong dieta. Sa halip, mahalaga na bantayan at sukatin ang inyong kinakaing carbohydrates sa bawat kainan upang matiyak na ito ay naaayon sa gabay ng mga eksperto. Samahan ninyo ako habang ating tinutuklasan ang 15 pinakamahusay na pagkain para sa pamamahala ng diabetes. Wow! Mamantikang isda. Sa mundong puno ng mga pagpipilian sa pagkain at payong pangkalusugan, isang katotohanan ang nananatiling malinaw, ang mamantikang isda ay isa sa mga pinakamasustansyang pagkain sa mundo. Kilala sa kanilang yaman na omega-3 fatty acids, ang mga isda tulad ng salmon, mackerel, alumahan at sardinas ay mga kampeon sa kalusugan ng puso na nag-aalok ng napakaraming benepisyo. Ang omega-3 fatty acids, lalo na ang EPA at DHA, ay higit pa sa mga bayani ng kalusugan ng puso. Mahalaga ang papel nila sa pagprotekta sa mga ugat, pagbabawas ng pamamaga, at pagpapabuti ng paggana ng mga artery. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng mamantikang isda para sa mga taong may diabetes na may mas mataas na panganib sa mga sakit sa puso at stroke.
Ang regular na pagkonsumo nito ay isang proaktibong paraan upang mapanatili ang kalusugan ng puso. Higit pa rito, ang omega-3 ay nakakatulong din sa pag-iisip, kalusugan ng kasukasuan at pangkalahatang pagbabawas ng pamamaga. Inirerekomenda ng mga eksperto ang pagdaragdag ng unsaturated fats sa dieta upang mapabuti ang blood sugar at lipid profiles. Upang makuha ang pinakamahusay na benepisyo, ipinapayo na ihanda ang isda sa paraang nagpapanatili ng nutrisyon nito tulad ng pag-ihaw, pag-bake o pag-steam sa halip na pagprito. Ang pagsasama ng isda sa iba't ibang gulay ay lumilikha ng isang masustansyang pagkain na parehong masarap at malusog. Tuwa, luntiang madahong gulay. Ang mga luntiang madahong gulay ay hindi lamang isang uso. Sila ay puno ng bitamina, mineral at mahahalagang nutrisyon na may kaunting calories at carbohydrates. Dahil dito, sila ay perpektong pagpipilian para sa pamamahala ng blood sugar at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Ang mga gulay tulad ng spinach, kale at kangkong ay kabilang sa mga pinakamasustansya. Mababa ang mga ito sa digestible carbs, kaya't maliit lang ang epekto nila sa blood sugar. Sila ay mayaman sa potassium, bitamina A, C, tal at calcium. Nagbibigay din sila ng sapat na protina at fiber na tumutulong para mabusog kayo ng mas matagal. Natuklasan ng mga mananaliksik na ang mataas na antioxidant content at starch-digesting enzymes sa mga luntiang gulay ay partikular na kapaki-pakinabang para sa mga may diabetes. Ang mga natural na sangkap na ito ay tumutulong na labanan ang oxidative stress at ayusin ang pagtaas ng blood sugar. Bukod pa rito, ang mga gulay na ito ay mahalagang pinagkukunan ng antioxidants na lutein at zeaxanthin na nagpoprotekta sa mga mata mula sa mga karaniwang komplikasyon ng diabetes tulad ng macular degeneration at katarata. Madaling isama ang mga luntiang gulay sa inyong dieta. Maaari itong ihalo sa salad, isahog sa sopas o gawing side dish. 3. Avocado. Ang mga abokado ay tanyag hindi lamang dahil sa kanilang malinamnam at creamy na texture, kundi dahil din sa kanilang pambihirang nutrisyon.
Sa mas mababa sa 1 gramo ng asukal, kaunting carbohydrates at mataas na dami ng fiber at healthy fats, ang abokado ay isang diabetes-friendly na superfood. Ang mahika ng abokado ay nasa komposisyon nito. Puno ito ng healthy fats na mahalaga para sa kalusugan ng puso. Ang mataas na fiber nito ay sumusuporta sa kalusugan ng panunaw at tumutulong na mapanatili ang pakiramdam ng kabusugan na nakakatulong sa pamamahala ng timbang. Ang regular na pagkonsumo ng abokado ay nauugnay sa pagbuti ng pangkalahatang kalidad ng dieta at pagbaba ng timbang. Isang pag-aaral noong 2019 ang nag-highlight sa isang compound na matatagpuan lamang sa abokado na kilala bilang avocatin B-AVOB. Ipinakita na ang fat molecule na ito ay maaaring mabawasan ang insulin resistance. Ito ay nagpapahiwatig na ang abokado ay maaaring may mahalagang papel sa pamamahala ng diabetes. Ang abokado ay maaaring ipalaman sa tinapay, ihalo sa smoothies, o idagdag sa mga salad. 4. Itlog. Ang mga itlog, na madalas tawaging multivitamin ng kalikasan, ay nag-aalok ng napakaraming benepisyong pangkalusugan. Ang regular na pagkonsumo ng itlog ay maaaring mabawasan ang pamamaga, mapabuti ang insulin sensitivity na mahalaga para sa matatag na blood sugar at magkaroon ng positibong epekto sa kolesterol. Pinapataas nito ang HDL good cholesterol at pinapabuti ang laki at hugis ng LDL bad cholesterol na ginagawa itong hindi gaanong mapanganib. Ipinakita sa mga pag-aaral na ang isang almusal na mababa sa taba at carbs na kasama ang itlog ay maaaring makatulong sa mga taong may diabetes na mapanatili ang mas mahusay na kontrol sa glucose sa buong araw. Ang pagkonsumo ng 10 hanggang 12 itlog bawat linggo bilang bahagi ng isang masustansyang dieta ay hindi napatunayang nagpapataas ng panganib sa sakit sa puso sa mga taong may diabetes. Ang mga itlog ay mayaman din sa lutein at zeaxanthin, mga antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng mata.
Mahalaga na kainin ang buong itlog, habang ang puti ng itlog ay may mataas na kalidad na protina, ang pula naman ay naglalaman ng karamihan sa mga nutrisyon. 5. Chia seeds. Ang chia seeds ay nakilala bilang isang superfood lalo na para sa mga namamahala ng diabetes. Ang maliliit na buto na ito ay puno ng nutrisyon. Isa sa mga natatanging katangian ng chia seeds ay ang mataas na fiber content nito na may kaunting digestible carbs. Sa isang 22 gramo na serving, 11 sa 12 gramo ng carbohydrates ay fiber na hindi nagpapataas ng blood sugar. Ang fiber na ito ay nakakatulong na pabagalin ang paggalaw ng pagkain sa bituka na nagreresulta sa mas mabagal na pagsipsip ng glucose. Pinipigilan nito ang biglaang pagtaas ng blood sugar. Dahil dito, nakakatulong din itong makaramdam ng kabusugan ng mas matagal na nakakabawas sa kabuuang calorie intake. Isang pag-aaral sa mga taong may type 2 diabetes ang natagpuan na ang pagsasama ng chia seeds sa dieta ay hindi lamang sumuporta sa pagbaba ng timbang, kundi nakatulong din sa pagpapanatili ng mahusay na glycemic control. Madaling idagdag ang chia seeds sa pagkain. Ibudbod sa salad, ihalo sa smoothies, o gawing chia pudding. 6. Beans. Ang beans butil ay hindi lamang abot kaya, kundi napakasustansya rin. Bilang isang mayamang source ng plant-based protein, binubusog nito ang gutom habang tumutulong na bawasan ang carbohydrate intake. Isa sa mga natatanging katangian ng beans ay ang mababang glycemic index nito. Naglalaman ito ng complex carbohydrates na mas mabagal matunaw kumpara sa simpleng carbs. Ang mas mabagal na panunaw na ito ay nakakatulong na maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar. Ang regular na pagkonsumo ng beans ay maaari ring makatulong sa pagbaba ng timbang at sa pag-regulate ng presyon ng dugo at kolesterol. Ang mga partikular na uri tulad ng navy beans, black beans, lentils at aduki beans ay lalong kapaki-pakinabang para sa mga namamahala ng diabetes. Ang mga ito ay puno ng mahahalagang nutrisyon tulad ng iron, potassium at magnesium. Ang beans ay maaaring ilaga, igisa, idagdag sa sopas o gamitin bilang toppings.
Kung gagamit ng delatang beans, siguraduhing banlawan ito ng maigi upang mabawasan ang sodium content. 7. Greek yogurt. Ipinapakita ng mga bagong pananaliksik na ang ilang mga produktong gatas tulad ng yogurt ay hindi lamang nagpapayaman sa inyong dieta, kundi may mahalagang papel din sa pamamahala ng blood sugar at pagbabawas ng panganib sa sakit sa puso. Ang sikreto ay maaaring nasa probiotics na nilalaman nito. Ang probiotics ay mabubuting bakterya na nakakatulong sa panunaw at pangkalahatang kalusugan. Ipinakita ng isang pag-aaral noong 2011 na ang yogurt na may probiotics ay maaaring mapabuti ang lipid profiles. Ang regular na pagkonsumo ng probiotic foods ay nauugnay din sa pagbaba ng pamamaga at oxidative stress habang pinapataas ang insulin sensitivity. Ang yogurt ay mayaman din sa calcium protina at isang espesyal na uri ng taba na tinatawag na conjugated linoleic acid, CLA. Ang mga nutrisyong ito ay nakakatulong na bawasan ang gana sa pagkain. Ang Greek yogurt ay isang mahusay na pagpipilian dahil sa mas mababang carb content nito, karaniwang nasa 6 hanggang 8 gramo bawat serving. Para sa dagdag na lasa at nutrisyon, magdagdag ng berries o nuts. 8. Nuts. Mani at iba pa ang mga nuts ay puno ng nutrisyon at mahalagang bahagi ng isang malusog na dieta, lalo na para sa mga taong namamahala ng diabetes. Puno ng fiber at mababa sa net carbs, ang nuts ay isang mahusay na pagpipilian para sa merienda. Narito ang digestible carbohydrate content bawat 28 gramo, isang dakok. Almonds 2.6 gramo, Brazil nuts 1.4 gramo, cashews 7.7 gramo, hazelnuts 2 gramo, macadamias 1.5 gramo, pecans 1.2 gramo, pistachios 5 gramo, walnuts gramo. Ipinakita ng malawakang pananaliksik na ang regular na pagkonsumo ng nuts ay maaaring makabuluhang bawasan ang pamamaga at mapababa ang blood sugar levels HbA1c.
Isang malaking pag-aaral noong 2019 sa mahigit 16,000 na kalahok na may type 2 diabetes ang natagpuan na ang pagkonsumo ng tree nuts, walnuts, almonds, ATBP ay maaaring magpababa ng panganib sa sakit sa puso at pagkamatay. 9. Broccoli. Ang broccoli ay isa sa mga pinakamasustansyang gulay. Ang isang tasa ng lutong broccoli ay naglalaman lamang ng 54 calories, ngunit mayaman sa mahahalagang nutrisyon. Naglalaman ito ng 6 na gramo lamang ng digestible carbohydrates habang puno ng bitamina C at magnesium. Ipinakita sa mga siyentipikong pag-aaral na ang pagkonsumo ng broccoli sprouts ay nauugnay sa pagbaba ng insulin levels at proteksyon ng mga selyula. Ito ay dahil sa sulforaphane, isang kemikal na matatagpuan sa mga cruciferous na gulay tulad ng broccoli. Sa isang pag-aaral, ang mga kalahok na may diabetes na nagsama ng broccoli sprouts sa kanilang dieta ay nakakita ng pagbaba ng halos 10% sa kanilang blood glucose. Bukod sa benepisyo nito sa blood sugar, ang broccoli ay mahusay ding pinagkukunan ng lutein at zeaxanthin, mga antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng mata. Maaari itong steam, igisa o isama sa sopas at salad. 10. Extra virgin olive oil. Ang extra virgin olive oil ay tanyag hindi lamang sa lasa nito, kundi pati na rin sa mga benepisyong pangkalusugan, lalo na sa pagsuporta sa kalusugan ng puso at pamamahala ng diabetes. Ang isa sa mga pangunahing sangkap nito ay oleic acid, isang uri ng monounsaturated fat na napatunayang nagpapabuti sa kontrol ng blood sugar. Mayaman din ito sa polyphenol antioxidants na may mahalagang papel sa pagbabawas ng pamamaga at pagprotekta sa mga ugat. Hindi tulad ng mga refined oils, ang extra virgin olive oil ay sumasailalim sa kaunting proseso na tinitiyak na napapanatili nito ang buong hanay ng mga antioxidant at benepisyong pangkalusugan. Madaling isama ang extra virgin olive oil sa inyong dieta.
Maaari itong gamitin sa salad dressings, marinades o bilang finishing oil sa mga lutuin. 11. Flax seeds. Ang flax seeds ay partikular na kapaki-pakinabang para sa mga taong may diabetes dahil sa mataas na nilalaman nito ng omega-3 fatty acids, fiber at natatanging plant compounds. Mayaman sa alpha-linolenic acid, ALA, nag-aalok ang flax seeds ng makabuluhang benepisyo sa puso. Ang fiber sa flax seeds na karamihan ay insoluble ay tumutulong na bawasan ang panganib sa sakit sa puso at patatagin ang blood sugar. Ipinakita sa mga pag-aaral na ang pang-araw-araw na pagkonsumo ng flaxseed powder ay maaaring magpababa ng presyon ng dugo. Ang viscous fiber nito ay nagpapabuti sa kalusugan ng bituka, nagpapahusay sa insulin sensitivity at nagpapatagal ng pakiramdam ng kabusugan. Madaling idagdag ang flax seeds sa inyong dieta. Maaari itong ibudbod sa yogurt, ihalo sa smoothies o isama sa baked goods. Mas madaling matunaw ang dinurog na flax seeds na nagpapalaki sa pagkakaroon ng mga nutrisyon nito. 12. Apple cider vinegar. Ang apple cider vinegar ACV ay gawa mula sa fermented na mansanas, ngunit naglalaman ng mas mababa sa 1 gramo ng carbs bawat kutsara. Isang malawakang pagsusuri ng 6 na pag-aaral na kinasasangkutan ng 317 pasyente na may type 2 diabetes ang nag-highlight sa makabuluhang benepisyo ng ACV para sa pamamahala ng blood sugar. Iminumungkahi ng mga natuklasan na maaaring mapabuti ng ACV ang fasting blood sugar levels at bawasan ang HbA1c. Kapag ininom kasama ng mga pagkaing mayaman sa carbohydrates, maaaring bawasan ng ACV ang tugon ng blood sugar ng hanggang 20%. Bukod sa epekto nito sa blood sugar, ang ACV ay kilala sa antibacterial at antioxidant properties nito. Madaling isama ang ACV sa inyong dieta. Magsimula sa isang kutsarita na hinalo sa isang basong tubig araw-araw at unti-unting dagdagan hanggang sa maximum na 2 kutsara bawat araw. 13. Strawberries. Ang mga strawberries ay hindi lamang masarap, kundi puno rin ng nutrisyon. Kilala sa kanilang matingkad na pulang kulay dahil sa anthocyanins, nag-aalok ang strawberries ng higit pa sa magandang anyo.
Ang anthocyanins, isang uri ng antioxidant, ay napatunayang siyentipikong nakakabawas ng post-meal insulin at cholesterol levels. Ang mga strawberries ay mayroon ding mataas na nilalaman ng polyphenols, isa pang grupo ng antioxidants. Ibinunyag ng isang pag-aaral noong 2017 na ang pagkonsumo ng strawberries at blueberries na mayaman sa polyphenol ay maaaring mapabuti ang insulin sensitivity. Ang isang tasa ng strawberries ay naglalaman ng humigit kumulang 46 calories at 11 gramo ng carbohydrates, kung saan 3 gramo ay fiber. Ang serving na ito ay nagbibigay ng higit sa 100% ng recommended daily intake RDI para sa bitamina C na sumusuporta sa immune function at nagbibigay ng anti-inflammatory benefits. 4. Bawang madalas na hindi napapansin dahil sa maliit nitong sukat, ang bawang ay may malaking nutritional punch. Ang isang butil ng hilaw na bawang mga 3 gramo ay naglalaman lamang ng 4 na calories ngunit mayaman sa maraming mahahalagang nutrisyon, manganese 2% ng DV vitamin B6, 2% ng DV vitamin C, 1% ng DV at selenium 1% ng DV. Ipinakita ng pananaliksik na maaaring makabuluhang mapabuti ng bawang ang pamamahala ng blood sugar. Kilala rin ito sa kakayahang magpababa ng presyon ng dugo at mag-regulate ng cholesterol levels dahil sa antioxidant at anti-inflammatory properties nito. Madaling isama ang bawang sa pang-araw-araw na pagkain, sariwang tinadtad sa mga ulam o bilang pampalasa. Kahit naluto ang bawang, ay nananatiling isang mahalagang karagdagan sa isang diyetang malusog sa puso at para sa diabetes. 15. Kalabasa. Ang kalabasa ay isang maraming gamit at masustansyang gulay ay nag-aalok ng napakaraming benepisyong pangkalusugan. Mayroong dalawang pangunahing uri, winter squash tulad ng pumpkins at butternuts na may matitigas na balat at summer squash tulad ng zucchini na may malambot na balat na makakain. Mababa ito sa calories at may mababang glycemic index na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa pagpapanatili ng matatag na blood sugar. Tulad ng karamihan sa mga gulay, ang kalabasa ay puno ng mga antioxidant.
Mas mababa rin ito sa asukal kumpara sa kamote na ginagawa itong mas mahusay na alternatibo. Ipinakita ng pananaliksik na ang polysaccharide na matatagpuan sa kalabasa ay maaaring mapabuti ang insulin tolerance at mapababa ang blood sugar. Ang kalabasa ay maaaring lutuin sa maraming paraan, inihaw, ginisa, ginawang sopas o kahit palaman sa mga pie. Maraming salamat po sa inyong panonood. Isang mahalagang aral, tandaan po natin ang kalusugan ay ating kayamanan. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa tamang pagkain ay isang makapangyarihang sandata laban sa diabetes. Hindi ito tungkol sa pagbabawal, kundi tungkol sa matalinong pagpili at pagbabalanse. Kayo po ang may hawak ng kapangyarihan upang pangalagaan ang inyong sarili at mabuhay ng masaya at malusog. Mayroon ba kayong mga kaisipan o katanungan? Mangyaring i-comment sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang gabay na tulad nito at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na maaaring makinabang. Hanggang sa muli, manatiling malusog at may kapangyarihan sa inyong paglalakbay pangkalusugan.